Magandang gabi po mga kababayan, mga kababayan kong Pilipino. Ito pong pag-uusapan natin ay para sa inyo, para sa ating mga Pilipino. Tayo mga Pilipino, mga kababayan, aware ba tayo o alam ba natin ang nangyayari sa ating kapaligiran? O tayo ay natutulog? Ika nga, natutulog sa pansitan. Anong ibig ko sabihin? Kung makikinig po tayo sa mga <coughs> vloggers, kasi ito po hindi natin ito maririnig sa mainstream media. Hindi natin ito maririnig sa mga politiko, sa mga taong pinaakala nating matitino at hinahangaan, kundi ito po'y maririnig natin sa tabi-tabi, sa mga karaniwang tao. Ang isa po na nakakabahala na nangyayari sa ngayon, na tila baga hindi alam ng mga karamihang Pilipino, ay tayo po ay unti-unti nang inaagawan ng bansa. Unti-unti na tayong sinasakop ng China na wala tayong kaalam-alam. Alam ba natin na ang nagmamay-ari na, virtually, nagmamay-ari ng bansa natin ay mga Intsik? China. Sa papanong paraan? Sino? Sino-sino ang mga nagmamay-ari ng naglalakihang lupain dito sa ating bansa? Well, hindi lang mga dati, bago yung mga Intsik, yung mga Kastila, may natitira pa nga dyan eh. Minsan dumating, napasyal kami dyan sa bandang Rizal. Ewan ko lang kung anong bayan yun, Montalban ba? Diyan sa may bulubundukin na ng probinsya ng Rizal. Na yung driver namin, hired na driver, nagkwento na kasi yung dinaanan namin ay puro kugon grass. Napakalayo. Ilang Napakalawak na lupain. Napakalawak kasi ng probinsya ng Rizal eh. Yung lupain daw na yon, nakabakod siya eh, naka-barbed wire. Tapos kwento sa amin ng driver habang dumadaan kami doon, ang may-ari daw noon ay mga Zobel Ayala. Bale daw, yung lapad nung lupain yon ay 3 yato o 6 na barangay ang size. Matagal, matagal kaming nag-drive na yun ang dinadaanan namin. Sabi ko, bakit nila kailangang magmay-ari ng napakaluluwag na lupa? Para saan? Para kanino? Well, siguro para sa kanilang mga future generations. At ngayon, hindi lang mga mistisong Kastila ang mas matindi ngayon, mga Chinese. Dahil ang Kastila ngayon, iilan na lang eh. Yung mga Don, Donya, iilan na lang sila. Mga Pilipino na nga yung pumalit eh. Ang mas matindi po ngayon at mas nakakabahala, itong mga Intsik na pupunta sila dito sa Pilipinas. Ang style nila, mag-aasawa ng Pilipino. Pilipina, na walang kaalam-alam na sila ay ginagamit lang. Pagkatapos, tatayo ng negosyo, mamimili ng mga lupain kasi resident na siya dito. O baka nga naging Filipino citizen na dahil nakapag-asawa na ng Pilipino. Doon po tayo inuutakan ng mga Intsik. Actually, matagal na yan eh. Lalo na dyan sa Davao. Namamayagpag dyan ang mga Chinese. Dahil nga sa pangungonsinti, kasabwat ang mga Duterte. Pero hindi lang sa Davao, kahit saan na, buong Pilipinas na. Tingnan mo na yung nangyari dyan sa Bamban. Isang Chinese national, bumili ng mahigit 10 ektaryang lupain, tapos nagtayo ng pogo, ng mall, ng isang buong syudad sa kanyang binili na lupa. Naging mayor pa. At kung ano-anong mga masasamang gawain ang nangyayari doon sa loob ng compound na yon. May mga krimen na nangyayari, mga illegal. Yung pogo, at bukod sa illegal na negosyo, Mayroon pa sila mga ginagawang krimen doon. Yung pang-abuso, pang-torture, pananakit sa mga tauhan. Baka nga may pinapatay pa sila doon eh. Buti na lang may nakatakas na dating trabahador doon. Hindi naman Pilipino. Vietnamese actually. Vietnamese at saka Indonesian. Ang Malaysian yata. At nagsumbong, kaya nalaman ang tungkol doon. Ngayon mga kababayan, bakit ito nangyayari? Tayo ba ay nagtutulog-tulugan? Yung mga ordinaryong mamamayan, ordinaryong Pilipino, walang kaalam-alam tungkol dito. Sino po ba ang nakakaalam nito? Dapat nakakaalam nito at dapat magkokontrol ng mga nangyayaring ito. <clears throat> Kagaya na lang ng pamimili ng limpak-limpak na lupa. Ekta-ektaryang lupa ng mga dayuhan, mga dayuhang Intsik mula sa mainland China na nakakaduda. Maaaring ito po ay kautusan ng bansang China mismo. Di ba? How would we know? Bakit sila bibili ng napakalalawak na lupa? At bakit ito nakakabili? Dahil wala tayong batas, mga kababayan. Mga mambabatas, hindi ba dapat panahon na para kayo ay gumawa ng batas na limitahan ang pagbili ng malalawak na lupa ng mga dayuhan, kahit pa ba sila ay nakapag-asawa ng Pilipino? Dahil yun na nga ang ginagamit nila eh, mag-aasawa ng Pilipino eh. Nakakaloko. Kasi tingnan nyo mga kababayan, yung Pilipino, yung native, yung original na Pilipinong siyang taga rito sa Pilipinas, nag-aagawan pa sa kakarampot na lupa, nagpapatayan pa. Yung walang lupa, naninirahan sa mga may basurahan, may natutulog sa kalsada, may nakatira sa ilalim ng tulay. Pero yung mga dayuhan, hello, gobyerno, sana naman po, di ba? Anong ahensya ba ng gobyerno ang in charge sa pagbebenta o bilihan ng mga lupa? Hindi kaya panahon na para imbestigahan or kontrolin ang pagbebenta Kung yung mga Pilipino nga hirap na hirap makabili. Or minsan naaagawan pa nitong mga dayuhan na ito. Anong ginagawa ng gobyerno natin? Alam nyo, hindi bali ng mamili ng malawak na lupa yung totoong Pilipino, taga rito, Pilipino. Pero ganun pa man, alam nyo, kailangan may limitasyon din ang pagbibili ng lupa eh. Siguro ko sa isang pamilya, halimbawa, pinakamarami na siguro dapat ang 5, 10 ektarya. Si Lito Lapid may 10 ektaryang lupain. Siguro ko hanggang 10 ektarya sa isang angkan. Sapat na. Huwag namang porke may pera may pambili, eh, uubusin. Kasi yung mga lupa after the limit, halimbawa yung isang pamilya, isang angkan, kagaya ni Lito Lapid, may 10 ektarya. Yung susobra doon dapat pag-aari ng gobyerno. At yung mga tao na gustong bumili, sa gobyerno dapat bibili. Kaya nga ba ako, nagkaroon ako ng vlog in the past na ako po ay hindi ako sang-ayon dito sa pamimigay ng lupa, dito sa anong tawag dito? Agrarian reform, na binibigyan ng mga titulo yung mga magsasaka. Kasi bakit? Bakit kontra ako dito? Kasi po may mga magsasaka na kapag nagsawa na magsaka, napagod na, ibinibenta. Ngayon, itong mga nagbibenta na ito, ito ang sinasamantala nitong mga namimili ng mga ekta-ektarya. Dapat sana, okay naman, sige, okay na mamigay ng titulo sa mga magsasaka. Pero dapat po mayroong usapan, may kontrata na kapag itong magsasakang ito na binigyan ng titulo, kung ayaw na niyang magsaka, isuli niya sa gobyerno. Hindi yung ibebenta. Dapat walang karapatang magbenta ang isang magsasaka na binigyan ng titulo through agrarian reform. Kasi dapat ito, kung ayaw na niya, di ilipat ito sa gusto ring magsaka. Hindi yung ibebenta kung kani-kanino lang. Ibalik niya sa gobyerno. At sa totoo lang, itong mga malalawak na mga farms na ito, kaya ayaw ko na nagmamay-ari ang mga magsasaka or sino man ng farmland.
Dahil nga sa pag naisipang ibenta, ibibenta. Kasi tingnan nyo, kung ang pag-aari ng isang magsasaka ay kalahating ektarya, paano niya bubungkalin ito? Through primitive means. Pero kung malawak ito, nga ektarya-ektarya na, pwede nang gamitan ng traktora. Ngayon, kung isang ektarya lang naman ang kanyang lupain, malulugi naman siguro siya kung gagamitan niya ng mga modern equipment, modern technology. Kaya nga para sa akin po, yung farming na yan, dapat gobyerno po ang nagpapalakad niyan. Kaya ayaw ko doon sa pamimigay ng bibigyan ng mga kanya-kanyang maliliit na lupain yung mga magsasaka. Kasi unang-una, kapag maliit lang ang lupa mo, alangan man na mag-arkila ka ng truck, bibili ka ng traktora. Yung traktora gagamitin lang yun kapag ekta-ektarya na ang lupain. E sino ba ang may ekta-ektaryang lupain? Di yung gobyerno. Mag-hire na lang ng trabahador. Or, kung mayroong isang magsasaka na gustong magsaka ng ekta-ektarya, hindi niya dapat yun pag-aari. Steward lang siya nun. Stewardship. Alam niyo, ibig sabihin ng stewardship. Pag ayaw mo na, di balik mo sa gobyerno para ang gobyerno maghanap naman ng bagong steward. Hindi dapat inaari. Dahil nga, kung kani-kanino na lang maibebenta. Now, balik tayo dito sa mga naglalakihang lupain na nabibili ng mga Chinese. Diyan lang sa Palawan eh. Sa Palawan, sa Davao, kahit saan. So ito nga sa Tarlac, diyan sa Pampanga, marami, ekta-ektarya, na pupunta sa mga Chinese. Na hindi man lang nag-iisip kahit na yung local government. Tuwang-tuwa pa sila. Yung mga lokal na gobyerno, yung gobernador, yung mayor, tuwang-tuwa. Dahil may papasok daw na negosyo, pera, pera, pera. Hindi man lang nag-iisip kung ano ang implication ng pagbibili ng Chinese ng malalawak na lupain. Ang nakikita lang pera, yung papasok na pera. Pero hindi man lang laliman niyang kaisipan na magtanong man lang sa mga sarili ninyo.
Ano ang sadya ng mga Intsik na ito? Bakit sila namimili ng napakalalawak na lupain dito sa loob natin? Nagtanong man lang ba itong mga politiko na ito, itong mga local governments na ito, na tuwang-tuwa? Kaya naman tayo naiisahan eh. Alam niyo mga local officials, dapat buksan man lang ang mga mata, mga isip, magtanong kung talagang kayo ay may malasakit sa kinabukasan ng bansa natin. Magtanong man lang kayo. Bakit itong mga Intsik namimili ng limpak-limpak ng ekta-ektaryang lupa dito sa Pilipinas? Balang araw mga kababayan, kayong mga local government officials na nakikipagsabwat sa mga Intsik na ito, balang araw, kayo ngayon ay mamamatay din kayo. Pero pag nasa kabilang buhay na kayo, dudungawan nyo na lang yung mga inyong mga anak-anak, yung mga apo-apo, na wala nang lupain. Dahil inubos na ng mga Intsik. Di ba? Isip naman. Kaya tayo pinagsasamantalahan ng mga Intsik dahil wala tayong isip. Kapag natapa, nakakita ng pera, bulag na. Bulag. Mga mukhang pera. Mukhang pera. Natutulog sa pansitan, mga Pilipino. Makakita lang ng pera. Kaya alam na alam ng mga Intsik kung paano tayo sasakupin. Sa pamamagitan ng tapal na pera. Mga kababayan, tama hindi? Mga kababayan, sana naman matuto po tayo na mahalin at ipaglaban ang ating bayan. Dahil ito lamang po ang nag-iisang tahanan ng ating mga susunod na saling lahi. Tayo, ano naman tayo? Nandito na tayo sa finish line. Pero yung mga apu-apuhan ninyo, tama hindi? Okay. Thank you for watching. I'll see you in my next vlog. Peace.